Two-time gold medalist Carlos Yulo, isa sa mga pinakahinahangaan kabataan ngayon na athlete, syempre nakaka-proud sa dinala niyang karangalan sa bansa natin. Saludong saludo ako sa iyo. Nakakalungkot lang sa kabila ng kasikatan niya at tagumpay niya sa buhay, hindi pa rin magkaayos ang nanay niya. Bilang isang anak, handa ka bang ipagpalit ang nanay mo para sa karangyaan at kaligayahan na pansamantala lang? Lahat naman ng nanay, anak, nagkakamali, kamatik. Wala namang perpektong magulang eh. Sa kalagayan niya ngayon, bilyonaryo na siya, napakayaman na niya. The best yun, isa yun sa kailangan ng tao. Pero aanhin mo ang kayamanan at pera kung hindi naman kasama yung mga magulang mo rito. Napakatigas ng puso ni Carlos Yulo. Biruin mo, kamatik. Katulad mo rin ako, Carlos Yulo. Isa rin akong anak na maagang nawala ng nanay. Napakaswerte mo nga dahil sa kabila ng edad mo ngayon, kasama mo pa rin ang nanay mo. Ang payo ko lang sa'yo, Carlos Yulo, sana patawarin mo ng nanay mo. Sana magkaayos na kayong pamilya. Yun bang magbanding-banding kayo kasama mga magulang mo, kapatid mo. Isa yon sa pinakamasarap na pakiramdam. Alam mo, Carlos Yulo, wala ka pa sa Paris Olympics 2024. Meron ka ng gold medalist. Dalawa. Siyempre, unang-una rito, yung nanay mo, pangalawa yung mga kapatid mo. Ayun yung isa sa pinaka-gold medalist ng buhay mo. Pero aanhin mo naman ang kasikatan at pera mo ngayon kung hindi mo naman kasama ang mga magulang mo. May pagkakamali din ng nanay, aminin natin yan, kamatik. Wala namang perpektong nanay eh. Pero bakit kailangan mo pang hingian ng resibo? Bakit kailangan mo pang hingian ng pruweba? Di ba nakakalungkot lang dahil bilang isang anak, hihingian mo pa ng resibo, pera, kung saan napupunta. Para sa akin, hindi na valid yun, kamatik, dahil napakababaw nun. Kung ako nasa kalagayan ni Carlos Yulo, hindi ko naman hihingian ng kahit na anong resibo yun eh. Ang mahalaga sa akin, sa pamilya ko napupunta. Katulad mo rin ako, Carlos Yulo, isa rin akong anak na eto, naghanap buhay, nagtatrabaho. Pero sana ma-realize mo ang pagmamahal ng isang ina. Tandaan niyo to, kamatik, walang nanay na hindi kayang tiisin ng kanyang anak. Pero bakit ganun? Kayang tiisin ng anak ang nanay nila para sa pansamantalang kaligayahan at kasikatan man lang, no? Sana, ang hiling ko lang sa pamilya Yulo, sana magkaayos na sila. Sana magkabati-bati na. Yun bang makasama niya yung pamilya niya, lumabas, mag-enjoy. Kasi napakalaking karangalan na ibinigay ni Carlos Yulo. Kay Carlos Yulo, proud na proud ako, saludong saludo ako sa karangalang ibinigay niya sa bansa natin. Pero pagdating naman sa mga magulang niya, medyo dismayado ako doon. Tutol ako doon dahil para sa akin, ano man ang pagkakamali ng nanay mo, bali-baliktarin mo man ang mundo, nanay mo pa rin yan. Once na mawala ang nanay mo, tandaan mo to, kamatik.
Mahirap mawalan ng nanay. Tandaan mo yan. Ang nanay hindi kayang palitan ng kahit na sino, kahit na sinong pera, karangyaan, kasikatan. Sa huli, kahit sa hirap o kaginhawaan ng buhay, sasamahan ka niyan. Walang nanay na hindi kayang tiisin ng kanyang anak. Tandaan niyo yan, kamatik. Sasamahan ka niyan kahit sa hirap ng buhay. Kaya kakalungkot lang, ipinagpalit niya yung magulang niya para sa pansariling kaligayahan at kasikatan. Ang payo ko lang sa inyo, kamatik, pwede niyong iduluhin si Carlos Yulo, pero wag na wag niyong gagayahin ang ginagawa niya ngayon sa mga magulang niya. Sana may natutunan kayong aral sa video na to. Kung nagustuhan mo to, i-like at subscribe mo na yan sa channel natin. Paalala lang, hindi po ako professional. Ito ay binigyan ko lang ng reaction video patungkol dito sa Carlos Yulo family. Okay, sana huwag niyo akong i-bash. Ito ay gusto ko lang bigyan ng reaction video. Hanggang ngayon kasi pinag-uusapan siya, kamatik. Maraming lumalabas sa social media patungkol dito. Sana magkaayos ang family Yulo. Yun lang, kamatik. Maraming salamat and God bless.